Natanong mo na ba si Lord kung bakit minsan may mga prayers ka na parang hindi niya naririnig? Naranasan mo na rin bang magtampo kay Lord dahil may prayers ka na hindi niya sinagot? Bakit nga ba hindi niya ibinibigay agad ang mga hinihiling natin? Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap at makakatagpo kayo. Kumatok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang naghahanap ay nakakasumpong, at ang kumakatok ay pagbubuksan. Ano ang ibig sabihin ng mga pangakong ito? Ibig sabihin ba na lahat ng hinihiling natin sa paraang gusto natin ay makukuha agad? Totoo na ipinangako ni Lord na anuman ang hingi natin sa kanyang pangalan ay ipagkakaloob niya. Pero alam mo ba na ang mga pangakong ito ay may kondisyon? Ang sabi sa First John chapter five verse fourteen, anuman ang hingi natin kay Lord ay ipagkakaloob sa atin kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Isa sa mga dahilan kung bakit may mga prayers tayo na hindi nasasagot ay dahil may mga ipinagpipray tayo na hindi kalooban ng Diyos. It may be na mali ang motibo ng ating puso o baka hindi makabubuti sa atin at sa ibang tao kapag ibinigay ng Panginoon ang mga hinihingi natin. Halimbawa, minsan, hinihingi mo kay Lord na yumaman ka, pero hindi niya yun ibibigay dahil baka sumama ang ugali mo. Ngayon, kung ikaw bilang isang ama ay may anak na humihingi sa iyo ng itlog, bibigyan mo ba siya ng ahas? Hindi mo siya bibigyan ng ahas. Ibinibigay lamang ng Diyos ang mabuti para sa kanyang mga anak. Hindi ibinibigay ng Diyos ang gusto mo dahil baka makalimutan mo siya. Marami sa atin sa isang yugto ng ating buhay ang mas nakatuon sa mga kaloob, hindi sa nagkaloob. Iyon ang dahilan kung bakit hindi tayo ganap na nakukontento at nawawala ng kagalakan at pinipighati ang banal na espiritu na bumabago sa atin dahil nakatuon ang ating pansin sa mga maling bagay. Ito ang maaaring dahilan kung bakit nililimitahan ng Diyos ang kanyang mga kaloob sa atin. Hindi niya ibibigay kung ang kanyang mga kaloob sa atin ang magiging dahilan para tayo ay matisod at mapalayo sa Kanya. Isang halimbawa ay si Solomon sa Biblia. Binigyan siya ng higit pa sa hinihingi niyang karunungan at kayamanan. Ngunit sa halip ay nagpasya lamang siyang makakuha ng napakaraming asawa at nakalimutan niya ang Diyos. Minsan, hindi sinasagot ni Lord ang panalangin natin dahil may mas better siyang ibinibigay sa atin dahil may maganda siyang plano. Minsan, hindi niya ibinibigay ang gusto natin dahil mas una niyang binibigyan pansin ang mga bagay na mas higit na kailangan natin. Kaya tayo nahihirapan dahil naghahangad tayo ng mga bagay na hindi nais ng Diyos para sa atin. Huwag mong tingnan ang mga bagay na hinihiling mo na hindi pa nangyayari. Kapatid, hindi naman genie si Lord na tatawagin kapag kailangan, pero kapag walang kailangan ay isasantabi lang natin. Siya ay Diyos, hindi tayo lamang ang nakikinabang sa Kanya, kundi tayo mismo ang dapat maging kapaki-pakinabang sa Kanya.
Hindi natin pwedeng kontrolin ang Diyos na sumunod sa kalooban natin. Tayo ang dapat na magpakontrol at sumunod sa kalooban ng Diyos. Kapag may kailangan tayo sa Diyos, ang bilis nating lumapit. Pero kapag tayo na ang kailangan niya, hindi natin magawang magpagamit. It is not to discourage you na huwag lalapit sa Panginoon kapag may kailangan. Ang Panginoong Hesukristo ay nag-encourage sa atin na lumapit at humingi. Pero ano nga ba ang magagawa natin para lamang masuklian ang lahat ng ginawa sa atin ng Panginoon? Ito ay ang maglingkod, magpagamit at manampalataya. Huwag tayo lamang ang nakikinabang pero ang Panginoon hindi tayo maaasahan. Paano nga ba magiging kapaki-pakinabang ang buhay natin? Ito ay kapag para sa Diyos natin pinapagamit at hindi para sa kagustuhan ng mundo at pansariling hangarin. Huwag nating gawin na nandyan lamang kapag may kailangan. Ang Diyos ay higit pa sa genie. Walang limitasyon ang Diyos at masaya siyang tuparin ang kahilingan natin at pagpalain tayo. Mapalad tayo dahil merong Diyos na handang tuparin at ibigay ang ating mga kahilingan. Hesukristo ang pangalan niya. Piliin mo siya kung papaano kaniya pinili. Maging useful tayo para sa makalangit na gawain. Sa mga taga-Roma chapter twelve verse eleven, magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Kapatid, okay lang na humingi at maging honest kay Lord tungkol sa mga bagay na gusto nating mangyari o makuha. Pero tulad ng Panginoong Hesukristo, palagi nating ipag-pray na ang kalooban pa rin ng Ama ang mangyayari. Tandaan, ibibigay niya basta ayon sa kanyang kalooban. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.